Charlotte want to go here, so punta kami doon sa taas. Tignan ko nga, maghingal-hingal siya mamaya ba dyan. Ayan nga yung dadaanan namin, oh, parang ano. Yan si Charlotte, oh. Ito yung dadaanan namin, oh, pababa. Yeah. Presko, ang daming mga ano kahoy dito. Ito yung daanan na papunta doon, nag-shortcut lang. Dito kami, naantay namin na papasok siya. Eh, si Charlotte, wala siyang pasok kasi kahapon pumasok siya. Monday, Tuesday. So, titeng-teng lang ngayon. And then si Lolo niya, oh, kasama namin. Dito sila English class. Monkey, monkey. Ting ting dance. Umalis na siya. Come, Halo. Mga kakit size, nagdiretso kami ni Charlotte dito. Bumili siya ng tubig ako. Bili din ako ng kakainin namin doon sa park. Saglit lang naman kami doon, pero mag-upo-upo kami para may kainin kami doon. Bili tayo. Nga yung binili ko sa akin, tignan mo si Charlotte ang binili niya. <laughs> Tara doon. Dito nga kami pumunta ni Charlotte dito sa Tsing Yi Park. So, ayan, punta tayo doon. Ayan, ayan siya. Slowly, Halo. Ayan, dito nga kami sa Tsing Yi Park. So, ayan, punta tayo doon. Go! Ayan, punta tayo. Meron yung papunta doon sa taas, pero hindi na kami pupunta doon sa taas kasi sobrang taas nun. Baka hindi ka... Are you sure? Are you sure? You want to go there? Here, we go here. Charlotte want to go here. So, punta kami doon sa taas. Tignan ko nga, maghingal-hingal siya mamaya ba dyan? Taas kaya to? Nawakan ko na nga tong anto niya, oh. Scooter niya, dinala-dala pa niya kasi. Pumunta kami dito, meron din tambayan dito, oh. You want to go here or you want to go up?
Up there.
Upstairs? Are you sure? Go.
你簽名啫嘛，你話得就得啦。阿英英姐問
Gusto niya daw sa taas, oh. Sige, tara. Maghingal-hingal siya. Malapit na kami. So, ayan, dito na kami. Ganda, parang alam mo yun, oh. Ang presko. Ang ganda. Ah? Go. Ayun, si Yeye, oh. Dito pala nagtatambay si Yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> Hello, we go here, we go there, or we see there.
No.
We see the first there.
Okay.
So, ayan, pupunta kami doon. Iwan muna namin si Yeye. Doon dito pala pumunta si Yeye. Kasama namin kanina. Paghatid ni mga bata. Ay, hiningal ako doon.
There is 2 years.
Here. So, ayan. First time ni Helo pumunta dito. Tingnan mo siya. Pero kami, parati na kami talaga nagtatambay dati dito. I will take a picture for you, okay? Yeah, we go there. You see there. You still didn't see. Dito kami sa celebrate noon ng birthday ng kaibigan ko. Sobrang tahimik dito, di ba? Ang linis pa. So, punta tayo dito. Free wifi pa dito. Pwede ka magtambay pag day off mo, ganun. Ganda, oh, di ba? Ayan, dito kami dati nagtatambay nung may COVID. Yan.
We are in a mountain.
Yes, ang ganda. See?
Wait, I see Tiny.
Peaceful. Ah?
I see Tiny and window.
Tsing Yi Station. Dito na nga kami ni Halo. Hi! <laughs> Your first time come here, right?
No, it's the second time.
When is the last time you come here? With mommy?
No, with you.
Oh, first time kita sasama dito. You want to take picture?
No, it's not.
Huh?
No.
So, ayan nga si Charlotte, oh. Bumalik kami dun sa kay Lolo. Lolo nila. Ay, si Yeye ang tawag doon. Si Yeye. Ayan bang tahimik. Dito pala nagtatambay si Lolo. So, ayan. May binili kasi kami mga pagkain. So, kakainin namin dito. <sighs> May pupunta pa doon, di ba? Ang linis.
Yeah, maybe.
Ang luwang na, ang linis pa. Yan yung pinunta kami kanina. So, ayan nga, magkain-kain muna kami dito bago kami bumaba. Gusto daw ni Charlotte pumunta doon sa may, ano, may fish doon sa baba. Magkain muna kami.
It's very good.
Yeah. Well?
This one's very good. You try.
Try also this one. This is good.
Okay, then I try.
Good. Right?
Yes, gooder than this one. The spicy.
Not spicy.
I don't like.
<laughs> Spicy daw.
At ayun nga, papunta kami doon, yan yung maglolo, oh. Punta kami doon sa baba, sa may mga turtle daw, sabi ni Lolo. Pasyal niya si Charlotte.
Yan, parang nag-hike si Halo. Ayan nga yung dadaanan namin, oh, parang ano. Yan si Charlotte, oh. Tapos yung dadaanan namin, oh, pababa. Punta kami doon sa may turtle daw. Hawakan ko yung kamay ni Charlotte para hindi siya maano. Baka madulas pa siya. Ito yung dadaanan namin, oh, pababa. Yeah. Presko, ang daming mga ano kahoy dito. Hi! Hold your Halo, go! Ayun na nga, nakababa na kami. Ang linis-linis. Ayun, yung galing kami doon sa taas. Punta kami dito. Yan nga yung <laughs> eh, nauna na ako. Ganda pala dito. First time ko pumunta dito. 6 years na ako dito. Baba lang ng bahay ni Amo to. Ayun na ako nakapunta dito. As in. Ganda pala siya. Tignan mo yung Charlotte, oh. Pero si Tengteng na hindi pa siya pumunta dito. <laughs> Kami lang ni Charlotte. Maganda pala. Tapos tignan niyo mga cute, sa Tsing Yi Park din lang. Yung dinaanan namin kanina is doon sa kabila. Dami pa lang pa, ano to, pa ilibot-libot dito. Andun yung maglolo, oh. Doon kami galing sa taas. So ayan nga, dito kami pupunta. Uy, wala naman ng tubig yung pupuntahan pala namin. No, no turtle. Moa. No. Oo, ito yung pupuntahan sana namin. Maraming ano yung turtle pero wala naman ng tubig. Hello. Wala na. Dito yung pinuntahan namin dati ni ano, ni Charlotte yata kasama ko si Dingding.
好似見到肥龜龜喺入邊。
Oh. Puntahan daw namin sabi ni Yeye.
Wala. Ang daming, ang linis, diba? Oo. Saan?
冇啦，
Wala. Moa. Ang daming mga isda dito dati. Oh, tapos ano, wala na siya.
冇水啊！
Mo, soy-soy mo. Saan na kaya yung mga isda dito sa kayong mga...
啊，本來呢度好多魚啊，同烏龜啊，而家冇啊。
Oo.
星期日。
Tapos ang dami pang papunta doon sa dulo.
嗯，好，你翻去 洗手。
Alright, we take a ting ding, okay?
嗯
You eat that one, no fish.
嗯
You cannot give a fish food. You see turtle? Hello? A turtle? May turtle na isa doon.
嗰度有龜啊！
Ito yung daanan na pupunta doon. Nag-shortcut lang kami. Meron din papunta dyan sa taas. Pero hindi na kami pupunta dyan kasi kukunin na namin si Dengdeng. Tapos iyon, wala na din yatang tubig dito. Ay, meron. Buti dito hindi na wala yung tubig. But we not go there. Here is have a water. But we go take Dengdeng now, ma. Come.
嗯，
Charlotte, take picture there. Ayan na mga kutsay, pabalik na kami.
你 同阿姐姐 去接 細佬，我去行。
Kasi kukunin namin si Dengdeng.
咁啲嘢上去俾你啊，因為我同你打翻屋企啊。啊！
Hello. Chia, talking to you? Ang linis ng park dito sa Tsing Yi.
我 姐姐，我走啦。
Ay, oo. Ayan nga mga kakitsay, nakabalik na kami dito. Ay! Tignan mo, hindi nakita ni Hello si mama niya, oh. <laughs> Ayun na ang Dengdeng. <laughs> Ayun, dumiretso nga kami dito. Bili si amo ng tinapay. Bumili na din ako ng ganun. Eh? What happened?
Yes.
Siya mo yung nagbayad kay... Andito siya.
Yes.
Yes. This is pabaw bread pala.
Oh.